Lugar na mapanganib sa pagguho ng lupa. Ayan guys, so nandito tayo sa bulubundukin ng Buhi, Camarines Sur. Ayan, kung makikita ninyo guys, sobrang taas na ng lugar na ito, no? So nandito tayo ngayon sa may ginagawang kalsada. Ayan, yan, yan, no? Kung makikita nyo, rough road. Then ang gandang tanawin sa may banda roon guys. So makikita ninyo guys, ayun, no? So yan yung pinaka, kung tawagin is Mount Isarog. Ayun, no? Kung makikita nyo yun guys, ayun, yun, yun. Yan. So nandito tayo sa bulubundukin ng Buhi ngayon dahil meron tayo rito pinasyalan. Kaya naman, i-share ko sa inyo yung video na to para makita nyo kung ano yung ganda dito, no? So ayan. So bali ito yung ginagawang kalsada. So may mga waterfalls dito kapag medyo umuulan at maulang panahon. Dito ko lang guys hinintay yung aking mga kasama kasi hindi kaya na umakyat doon. Ayan, yan, yan po yung aking kotse. Ayan. So hintay ko na lang yung mga kasama ko dito dahil ginagawa pala tong kalsada, hindi namin alam, kaya mahirap, hindi kakayanin yan, mga buhangin na yan, oh. Kaya hintay ko na lang sila dito. So shout out, shout out everyone.